Tay. Unsa may ilana na na kay basig makasabot ta.
Wala ta ka. Makakita ka kanay babae nga dagko dagko og bra. Kana burito na.
Tinuod ka na.
Tinuod lagi. Makakita ka gani kanang babae nga gagmay bra.
Daghan na ako nakita tanay kapan pa kaya mo ban. <laughs> Mga burito na na.
Burito na.
Ay,
Ang kanang babae nga dagko bra,
dagko bra.
Burito na.
Nahikapan pa kaya mo bantay.
Unya kanang ang kanang gagmay mo nay matinud-anon.
Oo, kana.
Kay naay babae nga dagkog bra, unya ang tutoy mo ra ni kadako.
Muna na din na.
Oh, naa.
Karon pagid ko ana. Kay batiyo siya pa dito no. Di ba ka ako na para sa.
<laughs> Di, di, di. Day, bakakon ka. Ngaman. Dagko ka magbra. Ina, ina.
Ako yun.
Oo. Ina nga. Basta dagkog bra. Baka ko na.
Tay, muna na din ako na ino. Ako Ako kumidyan ng taga Bangkali ba?
Uy, uy. Oo.
Kay mga dagko wala silang tutoy. Ako
Adi, ba niya ang ila bra.
Di. Di lang na ako ikapon. Kay mapriso ba ta? <laughs> Ah, karon bagi ko kasabutan ng style tayo.
<laughs>
Nga mao din ang inudan nga nung nanagko ng ilang mga bra.
<laughs> Baka ko na.
Baka kundi.